Hi guys, good morning. So, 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 so na pod. Um, bago lang ko kauli, mag eight forty-one na diri sa buntag. Then akong auntie naghulot sa ako kay this is it, pusit. Bumalik na siya sa Illinois today pod. Ako siyang i-drop drop off later on. Pag kuan na, pag um pag ready na. Ready na siya. Ang iyang flight around uh, eleven something. So, maybe mga ten siguro kay doon raman ang airport there sa amo, there sa may kuan. Dire sa amo dapit. So, i-drop off na ako siya later around ten siguro. Gahapon niadto ko og kuan um clinic para i-check ang akong ubo lagi. Pero ang ubo nako kagabi eh, nilala, mas nilala pa. Murag na siya phlegm pero dili gid siya mugawas, naa siya diri ah. Or sometimes diri ah, pag mohigda ko. Pero ang result kagahapon tuod is um walay pro walay problema. Naay problema kay akong cough dry niya, dili siya mugawas ba. So ang akong akong phlegm naa siya diri ah. Wala di gahi siya kaayo. Walay walay problema sa akong lungs, sa akong kilid, walay bronchitis, walay pneumonia, wala. So clear ko ana. Ang ako lang dry nga cough daw. So <coughs> gihatagan kong prescription, ako siyang gi-pick up kay kagab- kagahapon with my aunt. And then wa pa gid nako siya na touch kay ang isa dito ah, drowsy man gud, so dili pwede nako imnon while nag-drive og nag or nag-work kay di pwede tugtog ta dito no kay nagtrabaho ta. And then ang isa every morning nako imnon. And then ang isa pod para sa nose. May pag ako da itong gi-take tong para sa nose kagahapon pero yeah, ako ka na una ato. Pero um ako siyang kuanon buhaton karon. I'll see you sa sulod. Hello!
Hi, good morning, Bang.
Morning, te. It's your last day na, te.
You want coffee? You want coffee?
Yeah, put. Oh, dili, te. Hindi ko matulog ako ito kagabi.
Ah, ayaw sa til kadali isa.
Sige ko ubo-ubo. Ay, last day na ni Corazon. Magbabay na ka.
Ah, sige te, matawag ra ko sa imo unya.
<clears throat> Wala ka ni kaon ni imo ko.
Unsa?
Di ka mo kaundaan?
Kaon ko uy. Paabot pa ko sa imo kay sayo pa ba ya?
Oo.
Babay ng kate. Ako na lang gihapon isa diri. Mingaw na diri ah. Kay wala na ko.
Uy, namasakit ang Mhm.
Sa amahan? Kanya.
Gidalhan niya og katong iyang
Soup. Soup?
Katong iyang asin. Niya, kaod.
Kaon taon di ay.
Kaon lagi sa bang.
Open sa ina ko.
Hindi na na ako nabalik sa imo nang
Okay, before mo lakaw akong ante, nako ihatag, ako na lang ni ihatag sa ilaha. Kani regalo nako for <laughs> kan Christmas. Christmas ako ipadala sa iya pero untag napay napa siya um, space sa iyang bag kay para yan madala. Para ni siya sa kuan sa itong sa face gani pampa um pampa gamay man ata diri ah or diri ah sa fats ba. So we'll see. Te regalo na ako te. Inyo duha ni Ante Janet.
Di naman ako madala.
Pwede raman na nimo kuhaon na sa sulod, gamay raman kayo ng sulod. Nya kani pod di na box imong kuanon baka na na lang.
Thank you, bang.
Uy,
You don't have to.
Christmas gift nako. Kani gi-open man nako kay para makita na akong sulod ba. Kay basing unya og kuan. Charang!
Wala ka man ang anak-anak.
Mm.
Pareha, mi?
Mm. Yes. O ba ako nagsaba kay kuan? Kabao na nakita ba ninyo sa kuan?
Good na ko na sa.
Char! Ano siya pang pampagwapa. Be, pampakuan sa imo diri ang og diri ching. Ana ana man na.
Ano na di ang instruction kay
Ching.
bilin.
Gamay ka ay niyo, order ni nimo sa inyong kuan.
Bilin, bilin.
Open it.
Ta-da! Thank you, Nova. This is very nice. Ooh. Mas-stretch na niya itong mga kunot.
Hmm, kunot kunot. Lakaw na siya. Next time na pod.
Salamat sa tanan.
Wala na ka nalimtan dito, te.
Wala. Uy, akong bag.
Imong cellphone, imong charger, imong bag. Na. Let's go na.
Good job, man. Uh, woo.
Thank you for letting me stay in your beautiful house.
Okay. Mm-hmm. That was nice.
Bang.
Ako pod. Ako pod. Thank you, te.
Salamat, ma'am.
Bye.
Mm. Mm. Pag-amping bang ha?
Let's go na. Mm. Pag-amping mo gid ko permanente charot. Ikaw po sa imong pag-travel.
Mm.
Pag sa ako na try og basing. Oh! Ay, wa man din na off. Kato. Off. Ay, gani. No, hindi na off. Gunting na off. Na off na nako. Napagod na to ako guys.
Awa. Sunod ko mo biyahe, mo biyahe na ko. Gaan kaayo.
Bye, te.
Bye-bye.
Salamat, te.
Bye,
Bye. See you next time.
Okay. Basig makaadto pa dai taon.
Lagi. Bye, te. Close the door. Bye. Ang gikuan.
<laughs>
Bye, te.
Bye bye.
Bye-bye.
Salamat bang ha.
Mm.
Okay.
Bye.
Bye.